Dakilang San Rafael Arcangel, anghel ng pagpapagaling at tagapagbantay ng mga may sakit, lumalapit ako sa iyo na puno ng pananampalataya at pag-asa. Ikaw, nakilala bilang banal na manggagamot, ang mensahero ng Diyos na nagdadala ng ginhawa at pagpapagaling sa mga nagdurusa, hinihiling ko ang iyong pamamagitan sa oras ng pangangailangan. San Rafael, ikaw na ipinadala ng Diyos upang aliwin at pagalingin ang mga nagdurusa, hinahanap ko ang kanlungan at aliw sa iyo. Sa gitna ng aking sakit at karamdaman, itinaas ko ang aking mga panalangin sa iyo, nagtitiwala sa iyong dakilang kapangyarihan at awa. Ikaw na nagpakita kay Tobias at sa kanyang pamilya, nagdala hindi lamang ng pisikal na pagpapagaling kundi pati na rin ng kapayapaan at espiritual na kabutihan, hinihiling ko na palawakin mo ang iyong biyaya sa akin. Anghel ng pagpapagaling, ikaw na nakakaalam ng malalim na misteryo ng buhay at kalusugan, ibaling mo ang iyong mahabaging tingin sa akin. Sa kababaang loob ng aking pagkatao, humihiling ako na mamagitan ka sa Diyos para sa aking kapakanan. Ang aking katawan at kaluluwa ay pinanghihinaan ng loob dahil sa karamdaman, at tanging sa iyo at sa iyong banal na pamamagitan ko natatagpuan ang pag-asa ng ginhawa at paggaling. San Rafael, simbolo ng kabutihan at kapangyarihang nagpapagaling ng Diyos, hinihiling ko na balutin mo ako ng iyong mga pakpak na nagpoprotekta. Naway ang iyong makalangit na liwanag ay tumagos sa bawat sulok ng aking pagkatao, palayasin ang kadiliman ng karamdaman at ibalik ang aking kalusugan. Naway ang iyong banal na haplos ay magpagaling sa aking mga karamdaman, at maramdaman ko ang daloy ng iyong nakapagpapagaling na enerhiya sa aking katawan. Ikaw, na nagsagawa ng mga banal na utos ng may katapatan at pagmamahal, hinihiling ko na iharap mo ang aking pagsusumamo sa kataas-taasan. Naway ang Diyos, sa kanyang walang hanggang awa, ay dinggin ang aking mga panalangin sa pamamagitan mo at ipagkaloob sa akin ang biyaya ng pagpapagaling. Naway ang bawat sandali ng sakit ay maging pagkakataon upang maranasan ang banal na presensya at ang nakapagpapagaling na pag-ibig ng Diyos. O San Rafael, anghel na tagapagtanggol, bigyan mo ako ng lakas upang matiis ang pagsubok na ito ng may pananampalataya at dignidad. Tulungan mo akong panatilihin ang aking espiritu na mataas at ang aking puso na bukas sa mga biyaya ng Diyos, kahit sa gitna ng kahirapan.
Naway ang iyong halimbawa ng pagsunod at paglilingkod ay magbigay inspirasyon sa akin na lubos na magtiwala sa banal na plano, nalalaman na, sa pamamagitan mo, ang Diyos ay kumikilos sa aking buhay. San Rafael, nagpapasalamat ako sa iyo sa iyong pag-iisa sa akin sa oras ng pangangailangan. Alam ko na hindi ako nag-iisa dahil ang iyong presensya ay sumasama at nagpapalakas sa akin. San Rafael, ikaw na gumabay kay Tobias sa kanyang paglalakbay at nagpagaling sa pagkabulag ng kanyang ama, mamagitan ka para sa akin sa harap ng trono ng Diyos. Ikaw, anghel ng pagpapagaling, dalawin mo ako at dalhin ang kalusugan na labis kong kailangan. Nagtitiwala ako sa iyong kapangyarihan at sa iyong awa, nalalaman na walang imposible para sa Diyos. O San Rafael, na ang pangalan ay nangangahulugang ang Diyos ang nagpapagaling, humihiling ako na pakinggan mo ang aking dalangin. Sa iyong grasya at awa, tingnan mo ako ng may habag. Ipinagdarasal ko na alisin mo ang lahat ng sakit at karamdaman na nagpapahirap sa aking katawan at kaluluwa. Sa iyong presensya, nakakakita ako ng aliw at pag-asa. Alam ko na ikaw ay isang makapangyarihang tagapamagitan, palaging handang dalhin ang aming mga panalangin sa Diyos. Buong tiwala ako sa iyong pamamagitan at naniniwala ako na sa pamamagitan ng iyong tulong, ako ay magbabalik sa ganap na kalusugan. Naisip mo na ba kung ano ang pangalan ng iyong anghel na tagapagbantay? Ang sagot ay maaaring mas malapit kaysa sa iyong inaakala. Sa link na nakapako sa unang komento ng video na ito, o sa paglalarawan ng kanal na ito, matatagpuan mo ang isang natatanging pagkakataon upang tuklasin ang pangalan ng iyong anghel na tagapagbantay. Isipin na mayroon kang espesyal na kaalamang ito na maaaring gumabay at magprotekta sa iyo sa bawat sandali ng iyong buhay. Ang pagkilala sa pangalan ng iyong anghel na tagapagbantay ay maaaring magdala ng mas malalim na koneksyon sa banal, nag-aalok ng aliw at gabay sa mga oras ng pangangailangan. Huwag palampasin ang natatanging pagkakataong ito. I-click ang link ngayon at tuklasin ang pangalan ng iyong anghel na tagapagbantay. Hayaan mong balutin ka ng kapayapaan at seguridad na maaaring dala ng pagtuklas na ito sa iyong buhay. I-access at tuklasin ang misteryong nasa abot ng iyong mga kamay. San Rafael, anghel ng pagpapagaling. Tinatawag kita sa oras na ito ng pangangailangan. Ibuhos mo sa akin ang iyong pagpapala at proteksyon, upang maramdaman ko ang iyong nakakaaliw na presensya at ang katiyakan ng iyong banal na pamamagitan. Naway balutin ako ng iyong banal na liwanag.
Nagdadala ng malalim na kapayapaan at panloob na pagpapagaling. Naway bawat bahagi ng aking pagkatao ay mahawakan ng liwanag na iyon, na nagpapalaya sa akin mula sa lahat ng sakit pisikal at espiritual. San Rafael, naway malinis ang aking katawan at mabago ang aking isipan sa iyong presensya. Naway palakasin ako ng iyong grasya. Mapalaya ako sa lahat ng paghihirap at sakit, at maging handa akong sundan ang landas ng kalusugan at kapayapaan. Sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang pamamagitan, San Rafael. Nagtitiwala ako sa awa ng Diyos. Nalalaman na walang imposible para sa Kanya. Naway ang iyong presensya at tulong ay palaging sumakin. Ginagabayan ako sa landas ng pagpapagaling at pananampalataya. O San Rafael, anghel ng awa, lumalapit ako sa iyo ng may kababaang loob, alam ang aking mga kahinaan at limitasyon. Ako'y isang tao, madaling kapitan ng sakit at paghihirap, ngunit nagtitiwala ako sa iyong kapangyarihang magpagaling, nalalaman na ikaw ay isang instrumento ng banal na kalooban. Nanalangin ako, San Rafael, na gamitin mo ang iyong mga kaloob upang maibalik ang aking kalusugan. Hipuin mo ang aking katawan ng iyong mapagpagaling na kamay, at alisin ang lahat ng sakit at pagdurusa. Naway bawat selula, bawat organo, at bawat sistema ng aking katawan ay muling maging malakas at maginhawa. Hinihiling ko rin na mapayapa mo ang aking isipan at kaluluwa, at alisin ang lahat ng takot at pagkabalisa. Naway makatagpo ako ng kapayapaan at katahimikan sa iyong presensya, alam na ako'y nasa iyong pangangalaga. Bigyan mo ako ng lakas at tapang upang harapin ang mga hamon na dala ng sakit, palaging may pag-asa at pananampalataya sa Diyos. San Rafael, ikaw na anghel ng habag, tignan mo ng may awa ang mga nasa paligid ko. Naway hindi lamang ako ang makinabang sa iyong pagpapagaling, kundi pati na rin ang lahat ng aking mga mahal sa buhay. Naway ang aking mga alalahanin at pagdurusa ay maging mga pagkakataon ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Hinihiling ko, San Rafael, na akayin mo ako sa landas ng pagpapagaling. Naway matagpuan ko ang mga tamang doktor at paggamot, at naway sila ay maging mga instrumento ng iyong kalooban. Pagpalain mo ang lahat ng mga propesyonal sa kalusugan na nagtatrabaho upang maibalik ang aking kagalingan, binibigyan sila ng karunungan at kasanayan. Naway ang iyong banal na liwanag ay magbigay liwanag sa landas ng pagpapagaling, inaalis ang lahat ng kadiliman at pagdududa. Naway palagi kong madama ang iyong presensya sa aking tabi, nagbibigay lakas at aliw.
Nagtitiwala ako sa iyong pamamagitan at naniniwala na, sa iyong tulong, maaabot ko ang ganap na paggaling. Nagpapasalamat ako, San Rafael Arcangel, sa iyong palagiang presensya at pamamagitan sa aking buhay. Alam ko na ikaw ay nasa aking tabi, dinirinig ang aking mga panalangin at dinadala ang mga ito sa trono ng Diyos. Ang aking pasasalamat para sa iyong tulong ay napakalaki, at alam ko na hindi ako nag-iisa sa aking pakikibaka para sa kalusugan. Naway ang iyong pagpapala ay patuloy na sumama sa akin, pinoprotektahan at ginagabayan ako. Naway ang iyong banal na liwanag ay palaging nasa akin, nagdadala ng kapayapaan at kagalingan. Nangangako ako na palaging alalahanin ang iyong kabutihan at awa, at ibahagi sa iba ang pag-asa at pananampalatayang natagpuan ko sa iyong pamamagitan. San Rafael, Anghel ng Pagpapagaling, hinihiling ko na patuloy kang mamagitan para sa akin at sa lahat ng nagdurusa. Naway ang iyong presensya ay maging isang patuloy na bukal ng lakas at pag-asa, nagdadala ng kagalingan at ginhawa sa lahat ng nangangailangan. Sa pangalan ng Diyos, makapangyarihan at maawain, nagpapasalamat ako sa iyong tulong at pamamagitan. Nagtitiwala ako na, sa iyong tulong, maaabot ko ang ganap na paggaling at maibabalik ang aking kalusugan. Naway matupad ang kalooban ng Diyos sa aking buhay, at palagi akong mamuhay ng may kapayapaan at pasasalamat. Kung ang panalangin na ito ay nakatulong sa iyo, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan, magbigay ng like, at mag-subscribe, upang matulungan ang kanal na ito na maipakalat pa ang salita ng Diyos sa iba pang tao.